Dr. Vitto, nakakataas po ba ng uric acid ang pagkain po ng munggo? Ito po kasi ang kadalasan tinatanong ng ating mga pasyente, "Dok, nung kumain ako ng munggo, biglang nagkaiba. Dok, bakit yung kapitbahay ko kumain po ng munggo, bigla pong namaga yung kanyang tuhod?" Ito po lagi po yung lagi tinatanong sa atin. At karaniwang reaksyon kapag sinasabi natin na maaari po kayong kumain ng munggo. Ang munggo po ay hindi po gaano nakakataas ng uric acid. Remember po kapatid, ang low purine diet is consists of 150 milligrams per day ng purine. So, ang Filipino diet po usually consists of 600 to 1,000 milligrams ng purine. So, talaga nakakataas po yan ng uric acid. So, ang ating key for this morning ay kumain tayo in moderate. So, ganito po ang gagawin natin. So, nasa category 3 po ang munggo, lahat ng mga dried beans. So, meron at least 75 milligrams lamang po ng purine per 100 day. Ito lamang po yung count ng pagkain ng munggo kung kayo po ay kakain at least po twice a week. So, hindi naman po ito na delikado at hindi naman po mahigpit na pinagbabawal po sa mga pasyente pong may gout or tumataas ang uric acid. Kadalasan kasi, ang nagiging problema natin pag kumakain tayo ng munggo ay yung mga hinilalahok natin dito. Nilalagyan po ito ng dilis, nilalagyan po ito ng karne, or masyado pong maalat ang preparation po ng pagluluto po ng munggo. So sa mga pasyente po natin na may pagkasabik sa pagkain ng munggo at kayo natatakot na baka kayo ay magkaroon ng rayuma, huwag po kayong mag-alala. Basta po, kailangan nyo lamang pong gawin. Pwede po kayong kumain at least twice a week. Huwag lang po palagi. Huwag lamang maalat yung preparation nito. Hanggat maaari po, iwasan nyo po yung mga nilalahok po dito na nakakataas ng uric acid. For example, yung dilis, yung karne. Kadalasan kasi ang nagiging luto ng iba, mas lamang na ang karne kaysa munggo. So yung nilalahok po natin dito, ang gagawin nyo lamang, at least uminom kayo ng maraming tubig. At kung talaga nagkaroon kayo ng simptomas, magandang ipakonsulta nyo po sa mga butihing doktor natin para ma-verify natin ano po ba, baka naman kasi may ibang pinanggagalingan kung bakit po tumataas ang uric acid nyo. Baka may pinanggagalingan naman na hindi nyo po nalalaman, na hindi nyo po agad sinasadya na maaaring tumaas ang inyong uric acid. So, pinaka the best way pa rin po kung nagkaroon ng simptomas ay magpakonsulta sa doktor. Iwasan nating mag-self-medicate po agad or uminom ng gamot na hindi naman po reseta. Dahil kadalasan kasi yung iba, ay ito po kasi yung reseta sa akin dati. Remember, kailangan pong masuri po kayo ng mga doktor ha. Huwag kayo iinom ng gamot na hindi po reseta, nang hindi naman po kayo napapayuhan, hindi kayo na-examine. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong.